Ngayon, maglaan tayo ng kaunting oras para pag-aralan ng salita ng Diyos sa sermon na may titulong Ang Dahilan ng Pagdating ng Diyos sa Ikalawang Pagkakataon. Tingnan natin ang Revelation chapter 5 verse 1. At nakita ko sa kanang kamay ng nakaupo sa trono ang isang aklat na may sulat sa loob at sa likod na tinataka ng pitong tatak. At nakita ko ang isang makapangyarihang anghel na nagpapahayag sa malakas na tinig Sino ang karapat dapat magbukas ng aklat at magtanggal ng mga tatak nito? At walang sino man sa langit, o sa ibabaw man ng lupa, o sa ilalim man ng lupa, ang makapagbukas ng aklat o makatingin man sa loob nito. Kung ang lahat ng salita ng Biblia ay nakatago, at hindi kailan mabubuksan, ito ay magiging isang malaking trahedya para sa sangkatauhan. Verse 4. Ako'y labis na umiyak, sapagkat walang natagpo ang sino na karapat dapat magbukas ng aklat o tumingin sa loob nito. At sinabi sa akin ng isa sa matatanda, huwag kang umiyak. Tingnan mo, ang leon sa lipi ni Juda, ang ugat ni David, ay nagtagumpay upang mabuksan niya ang aklat at ang pitong tatak nito. Nang makita ni Apostol Juan ang isang pahayag tungkol sa nakalulungkot na sitwasyon, kung saan ang buong sangkatauhan ay nakatakdang mapunta sa impyerno, sinabi ng isa sa matatanda kay Apostol Juan. Ang leon ng lipi ni Juda, ang ugat ni David, ay nagtagumpay upang mabuksan niya ang aklat at ang pitong tatak nito. Kung gayon, ang siyang dapat nahanapin at asahan ng sangkatauhan ay ang ugat ni David. Dapat natin siyang makilala. Hindi ba ito lang ang paraan upang matanggap natin ang kapatawaran ng mga kasalanan at buhay na walang hanggan at makapasok sa kaharian ng langit? Nang marinig ni Apostol Juan, walang sino man sa langit o sa ibabaw man ng lupa o sa ilalim man ng lupa, ang makapagbukas ng aklat, marahil ay labis siyang nalungkot. Nang siya ay umiyak sa kawalan ng pag-asa, isa sa matatanda ang lumapit sa kanya. Malaking ginhawa nang sabihin niya kay Apostol Juan na, walang sino man ang makapagtuturo sa atin ng mga lihim ng Ebanghelyo, maliban sa ugat ni David. Kung gayon, sino ang tinutukoy ng ugat ni David? Tingnan natin ang Revelation chapter 22 verse 16. Akong si Jesus ay nagsugo ng aking anghel upang sa inyo'y magpatutuo ng mga bagay na ito sa mga iglesia. Ako ang, ano, ugat at ang supling ni David. Sino ang ugat ni David? Siya ay si Jesus, pero siya ba ang unang pagdating na Yesus? O ang ikalawang pagdating na Yesus? Mga anim na taon na ang lumipas mula ng umakyat ang unang pagdating na Yesus sa langit. Ang ebanghelyo na ipinang ara ni Kristo ay inalis noong panahon ng kadiliman, ang Biblia ay tinatakan. Dahil ang Paskwa, ang araw ng Sabbath at ang lahat ng katotohanan ng bagong tipan ay inalis. Ang panahong ito ay inilarawan bilang ang panahon ng kadiliman kung kailan walang liwanag ng katotohanan. Kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon, walang pag-asa ang sangkatauhan. Hindi sila kailanman magkakaroon ng pag-asa para sa kaligtasan, ni pag-asa para sa kaharian ng langit. Ito ay magiging isang malungkot at nakababahalang sitwasyon. Kaya sa Luke chapter 19 verse 10, sinabi ni Jesus, Ako ay dumating upang hanapin at iligtas ang nawala. Gayun din, sa Hebrews chapter 9 verse 27 to 28, nasusulat, Siya ay magpapakita sa pangalawang pagkakataon upang magdala ng kaligtasan. Naniniwala ako na marami na kayong napag-aralan tungkol sa mga katuroang ito. Kung ito ay hindi para sa ating kaligtasan, may dahilan ba ang Diyos para dumating sa pangalawang pagkakataon? Alam na ng Diyos na kung iiwan niya ang kanyang mga anak, ang mga kaluluwa nito ay haharap sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Ito ang dahilan kung bakit dumating ang makalangit na ama at makalangit na ina sa lupang ito, at inaakay nila ang mga makalangit na anak tungo sa kaharian ng langit.